Hello mga sir, meron tayong ito troubleshoot or paghihiwalay ng makina saka yung chassis. Gawa kasi ng yung tunog ng motor na to, si 160 ay garargar. At ano yung sabi mo? Tensioner, no? Tensioner yung sabi sa iba, tensioner daw. Tensioner yung ano, yung sinabing issue. Kaso hindi naman totally na nagkakaroon ng problema ang tensioner ng 160. Ang lagi nagkakaproblema kay 160 mga sir, camshaft. Pag garargar yan natunog, camshaft na yan. Ito kasi garargar eh. Hindi ko na sa inyo na parinig kasi na buksan na. Ay, ipakita ko na lang sa inyo kung bakit na ganun yung nasabi ko na garargar dahil dun sa camshaft. Eh, pag si ADV160 mga sir, obligado paghihiwalay natin yung chassis sa yung makina kasi hindi kayang dukutin. Pagka sinabi sa inyo ano, pagka ang motor ninyo ay tunog garargar at sinabi sa inyo tensioner, huwag kayong bibili kasi napakamahal ng tensioner, 2 plus yung halaga nun. Pero bihira na sisira yung tensioner ng ano, ang 160 kasi kakaiba yung tensioner nila. Kapag lagatik naman, andyan na si ano, si rocker arm. Kapag garargar, camshaft. Yan, pakita ko sa inyo. Pag-iwalay muna natin to. Pag si ADV kasi, tatanggalin muna natin lahat to. Yung clearings. Bago natin mapaghiwalay yung ano, makina. Hindi tulad ni 150, upuan lang saka stator, matatanggal mo pag ihiwalay mo na yung makina. Basta matanggal mo lang yung mga nakasabit pa dyan, yung mga sensor. Kasi meron din tayong ano, isang customer na ADV150. Tapos sa kabila 160 naman. Kaya pag-iwalay mo natin ito mga sir. Ayan, ito mga sir, natanggal natin yung clearings dito at ayan, natanggal na nga natin yung mga wire socket. Kasama kasi yung wire ng ating stator papunta rito. Doon, hindi tulad ng 150 na pwede mong tanggalin yung stator nang hindi na sinasama sa makina. Ito, pagsasamahin mo talaga or isasama mo talaga yung stator niya sa paghihiwalay. Yan mga sir, napaghiwalay natin yung chassis niya sa makina. At tatanggalin lang natin yung water pump saka yung radiator para madukot natin yung ano, yung camshaft. Yan, tanggalin natin yung ano, yung radiator. Pagsasamahin natin, sasama na ito. Buo na yan sa radiator.
Yan, tanggalan natin yung ano, kasama na yung radiator niya. Yan lang yung tatanggalin natin. Tapos i-sesentro natin, tatap din muna natin bago natin kalasin to kasi hindi natin kakalasin yung cylinder head. Yan, top dead muna natin. Yan, itop dead nyo lang to. Yan. Sa magneto, itong kanal na to. Yan, tapat nyo dito. Tapos yan, nakatap din na yan. Nakasentro na yan. Kaya pwede natin tanggalin itong ano. Ito. Yan. Pag natanggal yung tornilyo dito, tanggalin nyo rin yung tensioner. Nung una ay ito yung pinabili kay sir. Totally, hindi ito nasisira mga sir. Kasi langis ang nagpapatulak dito. Langis. Tapos tatanggal natin yung ano, sprocket cam chain. Yan, tanggal ko na yung sprocket cam chain. Tapos susunod natin tatanggalin itong mga to. Yan, tornilyo na yan. Lock yan sa ano, sa cam, ano, rocker arm, yung rocker arm pin. Tapos ito, tanggalin nyo to. Yan, tanggal ko na yung tornilyo dito. At nalawagan ko na rin itong dalawang to. Ayan. Pwede na natin itulak yung ano, yung pin. Tukod natin dito pag ganyan. Ayan, dito mga sir, kung sakaling hindi nyo matanggal yung pin dahil maiksi, gamitin nyo itong tornilyo nung nandito. Ayan, pasok nyo dyan. Ayan, matatanggal nyo na yan. Oh. Ayan. Dito naman kahit magkabaliktad, wala pong problema yan kasi same lang sila. Parehas lang. Ayan, tapos tatanggalin nyo na yung ano, yung rocker arm. Ayan. Kabilaan. Tapos itatanggalin nyo na rin ito. Kung mapapansin nyo yung ano, ito oh, gumagalaw na. Ayan oh. Ayan. Okay, tanggalin natin ito. Gumamit lang kayo ng flat screw. Ipabaliktad nyo. Ito to. Ayan, tanggal ko na. Pabaliktad nyo lang to. Yung top dead dito, ilagay nyo sa likod para matanggal nyo. Ayan, ito yung papalitan natin. Ito yun.
Yan o. Kasi kaya kapag once na umikot na to, nagkagargar, kapag natapat na yung rocker arm dito at malikot yung bearing, doon na magkakaroon siya ng ingay. Ayan, kita niya. Yan. Yung maliit na bearing. Oh. Tignan mo. Pag kumpara mo yung sa stock mo. Ah, yan ba? <laughs> Tapos ang gawin mo, itago mo yan, hanap ka ng bearing na ganyan. Yung bearing na hanapin mo yung NSK. Yung walang ano, yung hubad na bearing, yung walang takip. At least may reserve ka kung sakaling masira uli yung isa. Pero ang gagawin mo dyan, ibalot mo sa plastic, lagyan mo ng langis para hindi kalawangin. Yan ang ano, yan ang sakit ng ano, ng ADV 160 hanggang sa P6 160. Kapag ka once na gargar na yung tunog ng motor ninyo at pinabibili kayo ng tensioner o kung ano-ano, mag second option muna kayo. Wala namang masama kung nag second option tayo para iwas tayo dun sa bili ng ganito, ganyan, ganyan, para hindi kayo madoble ng gastos. Kasi napakamahal po ang pyesa ng 160. Ito naman yung isasalpak natin mga sir. Bago to, original din. Nabili ni sir. Kasi nakabili siya, nagpunta si sir kahapon dito at pinapakabit sa amin yung tensioner. Narinig ko naman yung tunog, sabi ko hindi yung tensioner ng problema. Eh, ayun, sinauli nga ni sir at ito yung ipinalit. Hindi na nga pwedeng isauli mo yung pisa nang hindi mo papalitan. Kaya ito, buti pinalitan. Ayan, walang play oh. Ayan, wala. Ayan. Bali, pinauwi ko na yung ano, yung isang ganto niya, hindi ko pinaiwan kasi ito lang yung naging problema niya. Makakabili si sir ng mga ganito sa bearing center. At least meron siyang reserba at hindi niya na kailangan pang bumili pa uli. Kung bearing lang din naman papalitan ni sir, eh baka hindi matapos yung unit niya. Baka mahirapan pa siya maghanap o di kaya mahanap niya eh local, eh mas magandang buo na lang. At least may reserba sa sir. Siya na lang maghahanap. Yung NSK yung sinabi ko na ilalagay niya, nahahanapin niya. Yung walang ano, walang takip. Kasi mas matibay yun. Yan, ilalagay na natin to. Kapag naglagay kayo, kung paano nyo siya tinanggal, ganun din nyo ibabalik para mapasok nyo siya. Yan, ito na yung bago natin, oh. Walang kalog. Yan, patalikod pa rin to, ah. Ito yung timing niya na pag ganun dapat yan. Kaso pag nagtatanggal tayo, tinatalikod natin. Yan, hanggang sa may pasok niyo.
Yan, naibalik ko na yung rocker arm. Sa rocker arm mga sir, hindi kayo dyan malilito dahil mayroong nakalagay dyan intake saka exhaust, kaya hindi kayo dyan malilito. Makikita nyo dyan sa rocker arm nakasulat intake, parang ganyan. Sa exhaust may nakasulat din exhaust. Kaya hindi nyo pwedeng pagbalik rin yan. Ayan, X, N. Kaya malabo yung camera ko ah. Ayan. Exhaust. Ayan. Tapos tornilyo. Dapat mahigpit ah, huwag maluwag. Kasi pag natanggal yan at kinain ng timing chain, mapuputol or kakalas, baka magsalubong yung piston saka yung rocker arm. Yan, lagay ko na yung sprocket cam. Dapat ganyan ah. Yan, dapat ito. Yan. Tapos dapat nakatap din. Dito. So dumating yung ano, tensioner. Sa tensioner mga sir, kapag ganito, tatanggalin natin at magsasauli tayo. Huwag nyo maglagay ng ano, ng langis, pupunuin nyo to. Kasi pag hindi nyo to ginawa, malagatik to. Na parang kala nyo eh, may problema yung rocker arm. Yan, pupunuin nyo yan. Yan, dapat puno yan. Kasi pag hindi nyo ginawa yan, malagatik yan. Kaya ganyan yung gawin nyo. Kasi dyan dumadaan yung ano, yung langis. Dadaan dyan papunta rito. Ito to. Yan, karugtong yan. Ito, saka dito. Kaya pag napabayaan niyo yung motor nyo sa langis, iingay kaagad itong tensioner bago yung makina. Okay, bali testing natin paandarin. At nilalagyan na ng ikapulong ng coolant. Prestone yung gamit natin coolant. Okay, paandarin natin. Yung narinig yung ano, ayan, may nagbo-blower. Yan yung standard na tunog niya mga sir. Wala na yung garalgar. Nakikita nyo naman yung camshaft niya. Talagang kapag ganun yung kalikot na yung bearing, talagang lagitik, magkasama yung garalgar. Ito standard na tunog niya na yan. Yan, tapos ibalik natin yung bearings lahat-lahat para sa final natin.
Putik oh.
Ha?
Putik.
Kaya kapag ka once na garalgar yung tunog ng motor niya, mas mainam na pa-check nyo muna. Huwag muna kagad bibili ng pisa. Baka mamaya hindi nyo na maisauli. Ayan, mga sir, ibalik na natin yung kanyang mga flarings.
Tapos kaya tatanggalin ba siya?
Ayan, goods na goods na, mga kawin na sir. Kapag ka ADB yung ipapagawa nyo sa amin mga sir, napaka-importante yung maaga po kayong pumunta para hindi po kayo gabihin. Ayan, at na-reset na rin natin gamit yung diagnostic tools na MST 500 Pro.
Ayan yung kilometer niya. 13 pa lang. 13.6. Pero 2 taon na yung unit. Ayan, goods na. Okay na to mga sir. Makakauwi na si sir.